Found when I am lost in your eyes. Oh. Ah, diba?
Diba?
Ah. <laughs> Ah, diba? Naging paaswang na kami, guys. Mamaya <laughs> mangangagat na kami dito. <laughs>
<laughs>
Tawan-tawa ng baklan to. <laughs> Lola May, stop eh.
Sabi ni Lady Eva.
<laughs> Lola. <laughs> Ah, di paaswang na, Lola May. <laughs> Uy! <laughs> Kaya, mauto din ang tawa.
Sabi niya, hoy, diba?
<laughs> Paaswang na nga, Lola May, pucha. Magpo, magpo-four na sa akin A M. <laughs> Bilisan na natin, mamaya gising na yung Lola May, mamaya yung kung and then, last, ano, last bingo nat, last bingo natin, ah, blackout.
Hoy, diba? Hoy, diba?
Doon nga, ano, kukunin ko lang.
Hoy, diba?
<laughs> Lola May, stop it, magkanta ka na dyan. <laughs> Paaswang na ako.
Bakit grabe kong tawa-tawa ngayon?
<laughs> Bala ka niyang baklan to.
Yan talaga na ano ko last niyang word na sinabi.
Kasi, kasi nga Lola May, paaswang na eh. Paaswang na.
Hoy, diba? <laughs>
<laughs> Paaswang to.
Aray!